Uwi na naman ng bahay. Mainit. Alanganin, magmuling. Tutulog muna. Tutusin, malapit na pala palengke, ano? Hindi naman pala masyadong malayo. Ah, nagbuhos na sila. Haligi. Ah, liwanag, oh. Ibig sabihin, meron pa palang ano doon, doon sa tapat doon, meron pa palang paupahan doon. Ito na naman tong asong galis. Magalis na aso. Oh. Oo. Dito na kami. At ay... Ah. Pasok na sa bahay. Pasok na. Ito na. Up. Yung asong galis. Tao po.